Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Ito'y mga nangyari noong unang panahon sa bansang Japan. Kung ikaw ay mapadpad sa isang magubat na lugar sa Ajigahara, kailangan mong mag-ingat at baka makasalubong mo ang isang babaeng matanda na humihingi ng tulong at di mo namalayan ay si Oni-baba na pala ang iyong kaharap. Ang kwentong ito ay nagsimula sa isang bulubunduking pamayanan ng Achigahara. Dito ay payapang nakatira si Oni-baba at kanyang buntis na anak. Ayon sa kwento ng mga taga roon, itong si Oni-baba ay may lihim na matinding pagkamuhi at inggit sa maganda nitong kapitbahay na isa ring buntis. Nagsimula lamang ang mga bagay na to nung mapansin ni Oni-baba na halos lahat ng tao sa kanilang lugar ay nabibighani at nagagandahan sa kanyang kapitbahay. Si Oni-baba ay madalas gawan ng kwento itong kanyang kapitbahay. Ipinagkakalat niyang magiging abnormal ang kinalabasan ng magiging anak nito. Gawa ng sariling ama daw nito ang siyang nakabuntis. Isang gabi, may karterong dumating na nagbigay ng sulat kay Oni-baba. Nakasaad dito na ang kanyang kapatid ay humihingi ng tulong gawa na ang anak nito ay nasa malubhang kalagayan. Agad na nag-impake si Oni-baba mula nang mabasa ang sulat na iyon. Kahit na masama ang panahon, ay kanya itong sinuong. Nang makarating si Oni-baba ay naabutan niyang hinang-hina ang sanggol na hawak ng kanyang kapatid. Agad naman niyang tinanong ang kanyang kapatid kung ano ang nangyari sa anak nito. At isinalaysay ng kapatid nito na marami ng manggagamot ang tumingin sa kanyang anak. Subalit lahat sila ay iisa lamang ang resulta ng kanilang pagsusuri. Wala na raw lunas ang sakit ng kanyang anak at pawang oras na lang ang inaantay sa kanyang kamatayan.
Biglang nanlaki ang mga mata ni Oni-baba na para bang may naisip na bagong solusyon at nagsalita. Huwag kang malungkot, aking kapatid. Mabubuhay ang anak mo at may naisip akong paraan. Biglang napalingon ang kanyang kapatid at napatanong kay Oni-baba.
Anong paraan naman ate ang gagawin mo?
Akong bahala. Kailangan lang natin makakuha ng puso ng isang sanggol na hindi pa napapanganak. Biglang tumayo si Oni-baba at gumayak palabas ng bahay at nagpaalam sa kanyang kapatid. Antayin mo ako, aking kapatid, at ako'y maghahanap ng isang lunas para sa iyong anak. Mistulang napanganga lamang ang kapatid ni Oni-baba sa kanyang narinig. At tinahak ni Oni-baba ang daan pabalik sa kanilang lugar. Kahit na masama ang panahon ay kanya pa rin itong sinuong. Nang makarating na si Oni-baba sa kanilang lugar, ay tinungo niya ang pintuan ng bahay ng kapitbahay niyang buntis. Binunot niya ang matalim na kutsilyo na nakatago sa kanyang bewang at unti-unting binuksan ang pintuan ng bahay. Agad na nasipat ni Oni-baba ang buntis na mahimbing na natutulog. Agad niya itong nilapitan at walang pagdadalawang isip na itinarak sa tiyan ng buntis ang kutsilyo para makuha ang sanggol sa loob ng tiyan nito. At nang makuha ang sanggol, ay hiniwa rin niya ang tiyan nito at dinukot ang puso. Nakangisi siya habang ginagawa ang mga bagay na ito na para bang naiibsan ang kanyang kademonyohang pagnanasa. Ngunit habang tuwang-tuwa siya sa kanyang nagawa ay biglang may nasipat ang kanyang mata sa tagiliran. Nakita niya ang isang pamilyar na bagay at nang hawakan niya ay tumambad sa kanya ang talisman na kwintas ng kanyang anak na buntis. Noong una ay lalo siyang nagalit sapagkat sa isip niya ay ninakaw ang kwintas ng kanyang anak. Subalit nang tingnan niya ang mukha ng bangkay ay tumambad sa kanya ang itsura ng sarili nitong anak.
Bago pa man nangyari ang krimen, habang nandoon si Onibaba sa bahay ng kanyang kapatid, ay natuklap ang bubong ng bahay nila sanhi ng napakalakas na hangin dulot ng masamang panahon. Nung mapansin ito ng tatay ng buntis nilang kapitbahay, ay agad nitong inakay ang anak ni Onibaba patungo sa kanilang bahay at pansamantalang pinatulog sa kwarto ng kanyang anak. Kaya sa nangyari, nakarma si Onibaba sa kanyang masamang plano at sariling anak niya at apo ang kanyang napaslang. Halos masiraan ng ulo si Onibaba sa pagsisisi sa mga nagawa at tumira sa masukal na gubat at unti-unting nagbago ang kanyang anyo bilang isang yokai, ang babaeng bruha na nag-aabang ng biktima sa loob ng kagubatan. Kaya kung mapadpad ka sa masukal na gubat ng Aokigahara, ay dapat kang mag-iingat sapagkat maaari mong makaengkwentro ang yokai na si Onibaba.